Ang buwang ito ay naging partikular na mahirap para sa mga Ukranyano. Ito ay dahil nagtipon ang Rusya ng malaking bilang ng mga sundalo para magsagawa ng isang malakas na opensiba. Tinutukoy ko ay apatnapung libo hanggang isang daang libong lalaki sa isang opensiba. Ang target ay ang lungsod ng Pokrovsk na may animnapung libong residente at malamang ay narinig na ng marami sa inyo. Mahalaga ang puntong ito dahil dito dumadaan ang pangunahing kalsada at riles ng tren ng mga Ukranyano at nagsusuplay din ito sa buong linya ng harapan ng Ukranya. Kapag bumagsak ito, aba, babagsak ang depensa na parang domino. Pero mukhang hindi pa ngayon ang pagkakataon. Tingnan mo kung ano ang nangyari. Nakikita mo ba ang isang German Leopard two tank na mag-isang sumusulong sa mga kalsada? Nandoon siya para gampanan ang isang misyon. In-neutralize ang isang grupo ng Russian sabotage at reconnaissance na sumakop sa gusaling ito. May impormasyon na nagtatago sila sa loob niyan. Lumapit ngayon si Leopard sa target. Itinutok ang kanyang isang daan at dalawampu milimetro na baril sa mga bintana ng unang palapag at nagpaputok. Boom! Natapos ang misyon, wasak ang unang palapag ng gusali kasama ang lahat ng taguan ng kalaban. Pero ngayon, nagsisimula na ang pinakamapanganib na bahagi, ang pag-atras. Kailangang agad makaalis ng tangke sa lungsod, hindi niya alam may sorpresa palang naghihintay paglabas. Sumagot ang mga Ruso sa pagpapaputok ng mortar. Sinimulang habulin ng mga drone ang tangke. Ang una ay tumama sa likuran at pansamantalang huminto ang tangke. Pero mukhang naayos ang problema at muling gumalaw ang tangke. At pagkatapos, muli tinamaan ng drone mismo ang lagarta. Pero gaya ng nakikita mo, hindi niya nakuha ang gusto niya. Nakakatakas si Leopard. Maya-maya, ipinakita ng komander ang resulta ng mga atake na ito. Kaunting pinsala lang sa katawan ng barko. Pinapakita nito ang superiority ng kanluraning tangke. Hindi lang ito tungkol sa teknolohiya, kundi pati na rin sa pilosopiya ng disenyo. Iyan ay dahil sa Leopard two. Ang mga bala ay nakaimbak sa likod ng tore sa hiwalay na kompartimento na inihiwalay sa tripulante ng pader na may baluti. Kung sakaling magliyab ang mga bala, ang mga panel sa itaas ay sasabog palabas, inilalayo ang presyon mula sa tripulante. Sa kabilang banda, sa mga tangke ng Rusong T pitumpu't dalawa, ang mga bala ay nasa isang karusel sa ilalim ng tore, direkta sa ilalim ng tripulante. Kapag nabutas, sumasabog ang mga ito ng malala.
Ipakikita ko sa inyo ang pagkakaiba maya-maya. Ang Leopard ay nagpapakita ng mahalagang pagkakaiba sa pilosopiya ng digmaan. Itinuturing nila na ang sinanay at may karanasang tripulante ay mas mahalaga kaysa sa mismong bakal. Para sa mga Ukranyano, mahalaga ang bawat veteranong sundalo. Ngayon, hayaan mong ipakita ko sa iyo kung ano ang nangyari sa Chassiv Yar. Ang rehiyong ito ay nasa mataas na lugar, dalawang daan at apatnapu't pitong metro ang taas, at tanaw nito ang mga pangunahing lungsod ng Kramatorsk at Sloviansk. Isa itong likas na kuta. Kung mawawala ang lungsod na ito, magkakaroon ang mga Ruso ng isang lugar ng pagmamasid na maglalagay sa lahat ng rutang logistikal ng mga Ukranyano sa palad ng kamay ng kalaban. Ang nakikita mo ay isang napakalaking hanay ng anim na sasakyan na papalapit sa lungsod. Makinig ka muna. Kita mo! Maraming target ang nawasak sa kalsada. Hindi pa rin tumitigil ang mga Ruso. Paulit-ulit nilang ginagamit ang parehong taktika, malalaking armored vehicles na sumusulong sa inaasahang ruta. Pero hinihintay na sila ng mga Ukranyano gamit ang kanilang kamangha-manghang layered defense system. Ang mga sasakyang ito ay armored personnel, anim mga armored personnel carrier. Isipin mo sila bilang malalaking armored truck na panghatid ng sundalo sa labanan. Mas kaunti ang proteksyon nila kaysa tangke, pero mas mabilis at kaya magdala ng buong grupo ng infantry. Isa sa mga armored personnel, anim ang natamaan ng mina at pagkatapos ay nawala ng kontrol at dumulas papunta sa gilid ng kalsada kaya nakadaan ang iba pa. Layunin ng mina ay hindi sirain lahat ng sasakyan, kundi pahintuin ang una at gawing nakatigil at magkakatipong target ang gumagalaw na column. Sumali ang mga Javelin sa labanan gamit ang eksaktong pag-atake. Isipin mo, ang Javelin ay dolyar, isang daan at pitumpu't limang libo bawat misil. Tumaas ito at sumisid pababa sa target, inaatake mula sa itaas kung saan mahina ang baluti. Kahanga-hanga ang antas ng pagtama, mga siyamnapu't apat porsyento ang target. Hindi na nakapagtataka na ito ay para sa mga high-value target. Ang susunod na armored personnel carrier pagkatapos ay sumabog sa isang mina at nahati ang hanay. May grupong nagbaba ng sundalo sa industrial na bahagi ng lungsod habang ang isa ay papalapit pa. Nagiging delikado na ang sitwasyon, pero handa na ang mga drone ng Ukranya. Isang eksaktong atake ang sumira sa unang target. Nagsimula na ang kaguluhan. Habang umatras, may tangke na nadaanan ang mina.
Isang armored personnel carrier ang naging target ng isang drone, direktang tama. Isa pang armored personnel carrier ang sumusubok tapusin ang kanyang misyon. Hinabol at inatake ito ng isang drone. Maya-maya, tinapos ang target at iniwang nasusunog. Pero hindi pa tapos ang pag-atake. Maraming magkakahiwalay na target ang maglalanding, impanterya. Ang isa pang armored personnel carrier na ito ay mahigpit na binabantayan. Nandoon lang ang mga drone, naghihintay ng tamang pagkakataon. Isang mina para sa target na ito. Maingat na sinusubaybayan ng mga Ukranyano ang sitwasyon. Pagkaalis ng usok, nagsisimula ng maghulog ng mga pampasabog ang mga drone. Ilang mabilis na pag-atake ang di nagbigay tsansa sa kalaban. Ngayon, huminto ka at pag-isipan ang malupit na matematika ng digmaang ito. Ang isang drone na may first-person view ay nagkakahalaga ng humigit kumulang limang daang dolyar. Ang isang tangke ng Russia ay nagkakahalaga ng dalawang milyong dolyar. Isang drone na dolyar. Limang daan ang halaga, winasak ang tangke na dolyar. Dalawang milyon ang presyo. Kayang gumawa ng Ukraine ng daan-daang drone sa halagang katumbas lang ng isang tangke. Nasa panig ng Ukraine ang mga numero. Huminto na ngayon ang kalabang armored personnel carrier, isang kamangha-manghang trabaho. Isa pang armored personnel carrier ang sumusulong. Paano kung maraming Ukrainian drone ang sumusunod sa'yo? Well, halos wala ka ng tsansa na magtagumpay. Malalakas na pagsabog ang nagpalipad sa tore sa ere. Makinig kang mabuti, nakita mo ba ang pagkakaiba? Ang Leopard na ipinakita ko kanina ay tinamaan ng dalawang drone attack pero kaunting pinsala lang ang nakuha. Pero paano naman ang tungkol sa tangke ng Russia na ito? Lumipad ang tore sa ere. Isa sa mga armored personnel carrier ay nakatakas at nakapagbaba ng mga sundalo sa gusali. Hindi nila alam na ito pala ay isang patibong. Una, gumamit ang isang sundalong Ukranyano ng rocket-propelled grenade, isang portable na rocket launcher na panlaban sa tangke, laban sa target na sumusubok tumakas. Isang sundalo mula sa sandatahang lakas ng Ukranya ang naghahanda para sa susunod na putok. Ang mga drone ang unang nagpaputok sa gusali. Pagkatapos ay sumabak sa aksyon ang sundalo na may rocket launcher. Malayo ang distansya. Tumira siya ng eksakto. Gumuho ang gusali. Walang pagkakataon ang kalaban.
Napansin ng mga Russian armored personnel carrier ang halata. Kailangan nilang umalis doon agad-agad. Ang una ay tumama sa isang mina, ngunit ang iba pa ay nakarating sa kalsada. Hindi napigilan ng artilyeriya ang paglabas nila, pero nailigtas ng isang sundalong Ukrainian ang sitwasyon. Eksaktong tama ng Javelin. Heto pa, bigo ang pag-atake. Ngayon, alam ko na marami sa inyo ang maaaring nagtatanong sa mga oras na ito, bakit nga ba? Bakit patuloy na ginagamit ng mga Ruso ang parehong mga taktika na hindi naman gumagana? At tingnan mo, may dalawang dahilan kung bakit. Una, patuloy nilang ginagamit ang parehong mga lumang taktika mula pa noong panahon ng Soviet. Sabay-sabay silang umaatake gamit ang maraming tangke at sasakyan, isang estratehiyang nakabase sa dami. Ang mga Ruso ay umaasa na mas marami silang kagamitan at sundalo na pwedeng mawala kaysa sa kakayahan ng Ukraine na lumaban. Sa madaling salita, ang kanilang mga sasakyan at tripulante ay tinatrato bilang mga bagay na pwedeng itapon sa isang digmaan ng pag-ubos. Narito na ang susunod na tangka sa pag-atake sa lungsod. Isang reconnaissance drone ang nakadetect ng dalawang armored personnel carrier at labing pitong sundalong infantry. Naghahanda sila para sa pag-atake. Nahati ang mga sundalo sa tatlong grupo at kumalat sa iba't ibang direksyon. Nagpaputok ang artilyeriya ng Ukraine. Nagkaroon ng panik, naghiwa-hiwalay ang infantry papunta sa iba't ibang taguan. Ang Ukraine. Isang armored personnel carrier ang umaalis habang tuloy ang pagbagsak ng artilyeriya. Ngayon ay direktang tinatamaan ang posisyon ng kalaban. Bukod sa regular na granada, ginagamit din ang cluster na bala. Isa sa mga grupo ay nahuli ng isang armored personnel carrier. Ipinasa ang mga koordinada sa artilyeriya B U M. Kumakalat ang shrapnel sa lahat ng direksyon. Ilang mga pag-atake pa, nabigo ang operasyon, hindi naabot ng kalaban ang kanilang layunin. Samantala, may nadetect na galaw ng mga Ruso ang isang drone sa malapit. Gumagalaw sila sa mga tubo na ito, akala nila ligtas sila doon. Ito ang kanilang taguan. Mas marami ng drone ng Ukranya sa langit habang inuulit ng mga Ruso ang lumang taktika. Tingnan ang pagiging malikhain ng mga Ukranyano. Nakikita natin ang una na papalapit sa tubo. Ang drone ay dahan-dahang lumilipad papasok, walang di kailangang galaw. May nakitang depensibong estruktura ang piloto sa unahan na kailangang sirain. Tapos na ang misyon. Sunod agad lumipad ang drone.
Nakakita rin siya ng hadlang sa kanyang daraanan. Nakikita natin ang drone na lumilipad ng mas malalim, mas malapit sa mga kubol ng mga Ruso. At pagkatapos, muling naging maluwag ang daraanan. Lumipad ang ikatlong drone at mabilis na nakalusot sa dating depensa para ihatid ang huling pag-atake. Tapos na ang misyon, napakahusay talaga ng kakayahan ng mga piloto ng Ukranya. Pag-isipan mo yon, wala yan sa kahit anong military manual dalawang taon na. Ito na ang sundalo ng makabagong panahon. May teknikal na kakayahan sa pagpipiloto at taktikal na pagkamalikhain sa aktual na oras. Nasa mga tubo pa rin ang mga kalaban. At para harangan ang pag-atras, sinisira ng mga drone ang kanilang mga sasakyan. Madaling natatapos ng bawat drone ang kanilang gawain. Isang atake lang ay sapat na para magliyab ang mga sasakyan. Sunod-sunod na atake, naging abo ang lahat. Balikan natin ngayon ang rehiyon ng Pokrovsk. Nagpaputok na ang artilyeriya ng Ukraine laban sa mga tangke ng Russia. Malapit nang sumabog ang mga granada pero tuloy pa rin ang abante ng hanay. Isang drone ang unang umatake at ang tangke ay napunta mismo sa isang hukay ng granada. Hinarangan nito ang natitirang hanay. Habang binobomba ng mabigat na artilyeriya, iniwan ng mga sundalo ang wala ng silbing armor. Patuloy ang pambobomba ng artilyeriya sa mga hindi makagalaw na target para sirain o gawing inutil ang mga ito. Ngunit nabigo ang pag-atake. Ang tangke na naging sanhi nito ay winasak ng isang drone. Isang tumpak na pag-atake ang nagsimula ng apoy dito. Unti-unting nagiging sunog na scrap ang target. Dalawang armored personnel carrier ang sumusulong papalapit sa lungsod. Nagmamaneho sila sa kalsada, pero lumiko sa bukirin bago ang delikadong bahagi. Sinusubukan ng artilyeriya na hadlangan, isang armored personnel carrier ang nagpaputok at sumugod sa pinakamabilis na bilis. Napakahirap tamaan sila. Isang drone ng Ukranya ang lumipad para salubungin sila. Isang tumpak na atake lang ang sapat para mapatigil ang kalaban. Nagkahiwa-hiwalay ang infantry. Naghulog ng pampasabog ang mga drone. Sinubukan silang pabagsakin ng mga sundalo pero walang epekto. Ang pangalawang armored personnel carrier ay natamaan ng mina.
Lubusang nabigo ang pagsalakay. Ngayon, tingnan natin kung ano ang nangyari sa rehiyon ng Kupyansk. Nandoon ang mga Ruso, handang umatake. Gumawa ng kakaibang desisyon ang mga armored personnel carrier, nagpasya silang tumawid sa isang bukirin. Habang papunta sa kanilang posisyon, may tinamaan ng minang Ukranyano kaya huminto ang armored personnel carrier sa bukirin. Pero hindi pa ito ang katapusan. Gumamit ng cluster na bala ang mga puwersang Ukranyano. May isa pang armored personnel carrier na tumulong. Pagkatapos, tinamaan ito ng drone. Ang mga Ruso ay nagmaneho papunta sa nasirang armored personnel carrier, agad silang umatras. Sinimulan siyang habulin ng pangalawang drone at inatake. Ang pangatlong drone sa wakas ang nagbigay ng pamatay na suntok. Wala na sa laban ang armored personnel carrier. Isang kakaibang atake ito. Ngayon, tingnan mo ang tangke na ito. Umuusad na ito para umatake, pero sa hindi malamang dahilan, huminto ito sa gitna ng kalsada. Lumipad ang mga drone. Unang atake. Isang napakasamang sitwasyon ito para sa tangke ng Rusya. Nakatigil pa rin ito, hindi makagalaw, malamang may problema sa makina. Kaya, isa pang atake. Sinusubukan ng tangke pabagsakin ang mga drone gamit ang kanyon, pero hindi umepekto. Sinubukan ng tangke ang lahat. Naglabas ng usok, umatras, pero walang nangyari. Nagpasya silang tumawag ng mga backup at pagkatapos ay dumating ang isa pang tangke. Inasahan ng mga Ukranyano ito at naghanda ng drone para dito. Habang lumilipat ang mga sundalo mula sa isang tangke papunta sa isa pa, nagawang makalapit ng drone at sundan sila. Isang tumpak na atake lang ang kinailangan para mapatigil ang target. Iniwan ng mga sundalo ang nasirang sasakyan at naghiwa-hiwalay sila sa iba't ibang direksyon, isang tunay na kapalpakan. Ngayon, ang mga larawang ito ang marahil pinakakamangha-mangha. Dito, ang armored personnel carrier ng Russia ay papunta sa linya ng mga puno. Makikita natin na may dalawang armored personnel carrier at isang tangke na nasira ng mga mina doon. At dito, ang sundalong Ruso ay gumawa ng daan para sa armored personnel carrier, nilagyan niya ito ng marka bilang ligtas. Pagkatapos, nagmaneho siya ng may kumpiyansa sa kahabaan ng daang ito. Hindi nila alam na may mina pala roon. Tingnan mong muli, si A ay nasa Naglalaho ang usok at mabilis tumatakbo ang impanterya sa linya ng mga puno. Ganap itong kabiguan.
Makikita mo, pinatunayan ng Leopard ang pagiging pinuno hindi lang dahil sa mahusay nitong teknolohiya. Kinakatawan niya ang ibang pilosopiya, ang pangangalaga sa buhay at mga kagamitan habang ang kalaban ay itinuturing itong parang walang halaga. Sa digmaang ito, panalo ang mabilis mag-adapt. Ang mga Ukranyano ay nagsusulat ng gabay sa makabagong labanan habang lumalaban. Ngayon, gusto kong malaman ang opinion mo. Ano ang pinaka naka-impress sa'yo sa mga video? I-share ang opinion mo sa comments. Gusto rin naming malaman kung nagustuhan mo ang bagong format ng video na nagpapakita ng realidad sa frontline. Kung naging kapaki-pakinabang sa'yo ang nilalamang ito, ibahagi mo ito sa iba at mag-subscribe ka sa channel para sa mas marami pang pagsusuri tungkol sa mga sigalot militar. Hanggang sa susunod!